Ayan mga paps, gandang umaga sa inyo. Ngayon po ay June 28. Andito po tayo ngayon sa Bocaue Pet Tiangge. Tuwing Biyernes po ang Tiangge rito, umaga. Ayan, napakarami pong tao mga paps.
Yun, oh, kitang-kita ako ah. Kita ko yung sarili ko.
Yan. Yun oh, good morning oh.
Yes, good morning. Good morning, Sir Rich.
Yan.
Yan, may dalawa tayong Shih Tzu rito.
Ano? Ayan, dalawang sitio.
Dalawang female po, 3 months and a half and 4 months.
Toy Poodle, Shih Tzu po.
Yan po. Ang pangalan nito, Eds, si Pat. Mga babae po yan.
Ang ganda ng mga pangalan talaga. Alam mo talaga.
Yan, lagi yan.
Yan.
Ito, 5'5 na lang po to.
5-5 na lang.
Parehas na yan.
Ano yan? Negotiable pa o fix na?
Konti na lang po.
Konti na lang.
Tapos ito, kung gusto nyo, mag-add na lang kayo para makuha nyo yung papel nito ni Eds.
Ah, okay.
Okay, meron pa tayong tatlo dun sa bahay. Dadalhin natin sa Sunday. Sila Tito, saka si Vic, saka si Jimmy.
Iyo.
Yon, mga dabarkads yung mga yon.
Mga dabar
Oh, check nyo na lang po yung aking Ashken Kennel FB account para makita nyo sila. Then, sa number ko, 0943-911-9745. Shoutout kay Sir Manuel ng taga Dasmariñas, Cavite, Paliparan 1. Dineliver ko yung Shih Tzu kahapon.
Iyo.
Salamat po.
Ayan, mga paps. Eh.
Thank you, sir. Ay, sa nakikita.
Oh, yan.
Good morning!
Good morning.
Blessed Friday ngayon, idol. Baka pwede makairam yung salamin mo dyan.
Iyo, no?
<laughs> Ayoko. Ito, idol, may mga dala tayong quality, idol. Baka napupusuan nila, kontakin lang nila ako, di ba? Ito, papakita ko sa kanila yung pambato ko.
Toy poodle, babae, choco, female, 3 months, mahigit.
May model, oh.
Ayan ha, oh, 3 months and 1 week.
Okay.
Benta ko na lang sa kanila ito ng 9K, idol.
9K na lang.
Opo, may bakuna na to.
Buhay na buhay na yan.
Piprebisan ko pa sila ng bag. Para pag pupunta po sila ng mall, pwede na lang nila diaperan, sama na nila.
May bag pa. Pwede pang ipasyal, ano?
O, ayan, pwede pa ipasyal, idol, syempre. Pag aalis ka, sama mo yung alaga mo.
Ano yun? Negotiable pa ba?
Buhay na buhay na yan, sir. 3 months and
Pwede naman, idol, walang problema, mag-usap lang kami, wag lang ako lokohin.
Huwag ka lang lokohin.
Oo, ayan o. Princess type na male, panda kulay.
Ayan, oh, panda ko.
Cute na cute, maganda na katawan, malusog. Benta ko na lang sa kanila ito ng 6.5.
6'5".
May previous pa tayong bag dyan. Depende sa itsura, oh, quality yan. Kaya bibigay ko sa inyo ng murang-mura yan. Kasi ito, meron pa tayo rito French Bulldog.
Puyat na puyat ako.
French Bulldog, kuya.
Natulog.
Bench.
Babae. Female to. Benta ko na lang sa kanila to ng 12.5.
12'5".
Opo, babae po.
Negotiable.
Oo, negotiable pa. Walang problema, ayun, oh.
Iyon, oh.
Ganda niya, no? French Bulldog, oh.
French Bulldog.
Ayan, ito yung bakuna niya, idol. Ang ganda sa pet talaga, sa pet.
Mga vaccine na.
Para makita lang nila, ayun, oh. Konti na lang. Puro mga dalawa na lang, kompleto na.
Kompleto na. Yan, may mga pet card naman po lahat.
May mga bed card lahat yan. Hindi tayo nag-out ng walang bed card. Mga breeder shot.
Kailangan may pet card talaga, no?
Opo, pa-contact nyo lang po ako sa contact number ko. Wag lang ako lokohin.
Ayan.
0905-844-6709. Kontakin nyo lang ako ng mas maaga para sa inyo na mapunta to. Driver na mabango yung messenger ko, mga idol.
Yun, oh.
Shoutout nga pala sa mga tiga Bagong Barrio dyan, Depensang Delikado, sa mga kampi ko. May laro tayo mamaya. <laughs> Sa mga kamag-anak ko.
Salamat. Okay.
Follow and share si Idol. Thank you po, kuya.
Ayan mga paps, ngayon nandito tayo sa pwesto ni Boss Jason. Ayan, ang gaganda.
Merle.
Ayan mga pong.
12K lang isa. Ayan.
Ay, 12K lang po yan mga paps.
Kasya ba dito? Dito tayo. Ayan. Kita ba?
Oh, kita, kita, kita. Ayan, oh. 12K lang mga paps, oh.
12K lang to.
Negotiable pa ba, Boss Jason? Oh?
Oo naman, negotiable yan.
Ayan, oh. Negotiable pa, oh.
Ganda ng ulo.
12K lahat. Kada isa.
12K isa.
Isa. Mapababae, mapalalaki.
Oo.
Ayun.
Yan, oh, babae. Pick up. Babae. Babae. Tapos, meron tayong makulit na chihuahua.
Chihuahua.
Yan, apple head. Cream white.
Yun, oh.
Halos white na rin siya.
Yun, oh.
Lalaki siya. 8K na lang.
8K na lang.
Oo, 8K na lang. Kulit niya, sobrang kulit.
Oo nga. Active na active, oh.
Active na active.
Ayan.
Siyempre, meron tayo sa baba, mga pag.
Pag.
Yan.
Ito naman, pag, mga paps.
Mga pag naman natin.
Bigay na lang natin ng 8K yan.
Ayan, 8K na lang each.
Oo, 8.5, 8.5 yan, 8K na lang.
8K na lang ang bawat isa sa mga pag, mga paps, oh.
Yung chihuahua nating makulit, oh.
Oh, ito ang ganda ng kulay nitong Chihuahua na to, ah.
Oh, 6K na lang yan.
Oh, 6K na lang.
Tapos yung mga black tan natin na pax type, yan, 6K na lang din yan.
Oh, yan, 6K na rin lang mga paps, oh.
Yan.
Mura na.
Bigay natin yan. Ito mga pax type yan.
Pax type, oh. Pomeranian.
Tapos meron tayong Persian.
Persian cat.
Oh, Persian Cali.
Ito mga paps yung Persian cat. Ito.
4K lang isa.
Yan, oh, 4K lang isa daw.
Ay, magkano yan? Yan? Saan yan? Ha?
Yan mga paps. Ang daming dala ni Kuya Jason. Yan, ito po yung contact number ni Kuya Jason sa mga interesado mga paps. Pakicontact na lang po si Kuya Jason dito sa number nito. Ayan.
Look lang. Kaya sagad.
So mga paps, paki-direct message na lang po si Kuya Jason dito sa number niya. 0932-3700359. Yan po yung number ni Kuya Jason mga paps.
Binalik mo, wala na. Hoy! Tawagin mo! 3,000 ang gusto nun, pre.
Yan o.
Yan, Himalayan.
Malayan magkano dyan?
Ragdoll. Bigay lang natin 8K.
Yan, 8K na lang.
Yan. Tapos, Siamese, 2.5. Yan. Ito, Persian, British. Bigay natin ng ano, 5K.
5K.
Ayun yung mga Persian natin.
Magkano sa French Bulldog nyo?
Boss, 10K lang po. 10K.
10K.
Pomeranian po. Pomeranian.
Boss Jason, salamat ha!
Sobra liit kasi.
Great Dane po. Gentle Giant po.
Oo nga eh.
Kahit anong laki niya, hindi siya never siya nangangagat.
Ay, ganun? Magandang bantay dapat eh.
Panakot lang.
Hindi pwedeng ano?
Mga paps, ang laki oh.
Aso lang siya mga nakakabuha lang.
Yan po yung breed na Great Dane.
Tahol lang siya, sir. Pero pag wala, wala, tahol lang kanya. Pag nilapitan mo ganyan, wala na.
Magkano dyan Kuya Joshua?
18 lang.
Yan, 18K mga paps, oh. Great Dane. Pure breed. Ilang months?
Ito 6'5".
Yan.
At tapos may Doberman.
6 months. Itong kulay brown.
Same ng laki pero mas mura. Ito naman, hindi na nalabantay.
Ayan mga paps, oh. Yun naman daw, 5 months. Yung kulay black. Maganda ng dala lagi ni Kuya Joshua.
Dito sa 9, boss.
Dito sa poodle natin, Kuya Joshua, magkano?
9 lang.
9K lang sa poodle, mga paps. O, dito?
Ayan, 10.
10. Ayan mga paps, 10K. Ang dami. Ayan, si Kuya Joshua, oh.
Yes.
Oh, baka may isa-shoutout tayo, Kuya Josh.
Ay, shoutout sa mga viewers natin yan. Pwede tayo magpa-deliver anywhere. Yan. Sagot nyo lang po yung delivery fee kahit taga saan po kayo pwede.
Yo.
Yan. 0956-195-4793. Pwede rin po sa Facebook ko, Joshua U. Dollar po.
Ayo.
Yes, yes.
Salamat, Kuya Joshua.
Thank you.
Ayan, good morning, boss. Good morning.
Morning.
Ayan, oh.
Ito, mga budget meal.
Ito mga budget meal dala ni boss dito sa Bocaue, mga paps.
Ito, pom, 4K na lang.
O, 4K na lang, Pomeranian.
Lalaki.
Lalaki.
Lasa Apso, 3K.
Lhasa Apso, 3K na lang mga paps.
Lalaki din.
Lalaki din.
Ito, 10K isa. Parehong lalaki. 5 months.
10K daw mga paps. Ano po yan? Negotiable po, boss?
Oh, Pomeranian.
Ayan, negotiable pa naman, Pomeranian.
Tapos, bigyan natin sa pare, 6'5 na lang.
Beagle, isang pares. 6'5 mga paps, oh. Pure breed. Pure breed Beagles mga paps, oh.
Oh, mga pure yan. 1 year old, 1 and a half.
1.5. Proven na.
Ito, proven na. Oh, proven na pala pareho.
Ay. Ayan mga paps, oh.
Tapos yung bully natin, 9.
Oh, sige. 9K? Ayan, oh.
May papel.
American Bully, may papel mga paps, is 9K lang, oh.
1 and 4 months lang yan. 1 year and 4 months.
Oh.
Laki ng ulo.
Ayan mga paps, oh. 9K lang daw yan, oh. Napakamura na. Oh. Oh, baka may babatiin, saka yung contact number natin dyan.
Shoutout na lang sa mga viewers. Sa number natin, 0956-071-0378.
Ayun. Direct message na lang po kayo kay Kuya mga paps.
Thank you, thank you.
Salamat.
Boss, pwede bang magwiwi dyan?
Pwede ko na lang.
Pwede, boss, basta harap ka dito.
Ayan, good morning mga paps, oh.
Hey, Red Sweet, good morning.
Ayan, nandito tayo kay Idol. Ano? Tingnan natin yung mga dala ni Idol ngayon.
May mga bago tayong aso ngayon.
Ayan, oh. Ito mga bago. Okay.
Mga pag.
Bag. Ayan, oh.
Kaya meron tayong isang female compact size, yung isa na yon.
Okay.
Tapos ito female din. Tapos yung lalaki.
Magkakapatid po sila, Idol.
Hindi. Hindi sila magkaano-ano.
So, pwede silang pagparesin, ano?
Pwede, pwede.
Ayun.
Itong female na to, 9 months, babae. Bigay ko na lang 9K.
9K na lang. Ayun, oh.
Sa isang babae, 2 years old, bigay ko na lang ng 8K.
8K.
Sa lalaki, may papel.
Ayun, oh, may papel yung lalaki.
Bigay ko 10K.
10K may papel. Ayan.
Meron tayo Rottweiler.
Rottweiler.
Yung Rottweiler natin, 2 months mahigit.
Yan oh. 2 months.
2 months mahigit. Babae at lalaki. Ito lalaki, ito babae.
Magkano out natin?
Yan, bigay ko na lang ng 10K isa. May bakuna, dalawa.
10K na lang. Ano yan? Negotiable pa, idol?
Hindi na, sagad na.
Sagad na, 10K each.
Hindi na. Ingat. Tapos sa ilalim, meron tayong Belgian.
Belgian.
Parehas lalaki.
Yan.
Yan, bigay ko na lang yung Belgian, ano, 4K na lang isa.
4K na lang isa mga paps. Napaka mura na niyan sa isang Belgian mga paps. 4K.
Tapos meron tayong Shih Tzu, ang ganda oh. Choco. Choco sa mahogany.
Yo.
Lalaki, parehas, 5 months. Bigay ko na lang 4-5 isa.
4-5 na lang. Napaka bagsak presyo na talaga. Talagang iba magpresyo si Idol, oh.
Tapos meron tayong pusa, Persian cat.
Yan, oh. Persian cat.
Persian cat natin, bigay ko na lang 3-5.
3-5 na lang sa Persian cat, ha.
Lalaki.
Lalaki mga paps. Malaki na, oh.
Tapos meron tayong Doberman sa ilalim.
Doberman.
Doberman natin, 2 months mahigit, lalaki parehas. Bigay ko na lang 7-5 isa.
Yan, 7-5 na lang sa Doberman mga paps, oh. Ayan, oh.
Meron pa doon, ikot ka doon.
Oh, meron pa daw dito. Mga ayan, oh, bully, exotic mga paps.
Ayan, meron tayong bully, exotic. Micro nano yan, pandak lang, ganun lang yung paa niya, maiksi. Yan, proven. Magtatatlong taon na, may papel yan.
May papel.
Bigay ko na lang yan, 15.
15 na lang. Ayun, napakamura na, oh. Saka itong isa na to, Husky.
Tapos meron tayong husky. Ayan o.
Ayan, oh.
Yung husky natin, babae, proven once din. 2 taon. Bigay ko na lang yan, 6'5 lang.
6.5 na lang.
6'5 lang, husky.
Ah, napakamura mga paps para sa isang husky, oh. 6K na lang, oh. Lupit talaga ni Idol, oh.
Ayan, pag may nagustuhan kayo sa mga pinresenta kong aso, tawag lang kayo o kaya chat kayo sa Facebook ko.
Number?
Number ko 0917-708-4470.
Ayan. Maraming salamat, Idol, ha.
Kuya Alvin ng San Miguel, Bulacan.
Si Boss Idol ng San Miguel, Bulacan.
Thank you.
Ayan, good morning sa inyo mga paps.
Good morning lalo na sa subscriber tsaka viewers ni Red Sweet TV.
Ayun, oh. Ayun. Ayun.
Yan.
Ayan, ang ganda nitong dala mo, Kuya Bern.
Ito, exotic bully.
Exotic bully.
Yan.
Ayan, oh.
2.5 months, male. May tatlong 5 in 1 tsaka tatlong deworm.
Yan.
Yan. Asking price 30K.
30K. Ayan mga paps, oh.
Negotiable pa. Lalo na pag subscriber ni Red Sweet TV.
Ayun, oh. 30K mga paps, negotiable pa yan.
Yan. Oo.
Ayan, oh.
Yan. Male to ah, male ah.
Made.
Lilac.
Lilac color. Okay.
Next tayo, next. Ito dito tayo sa female.
Choco.
Choco naman. Ano yan, Kuya Boy, magkakapatid?
Female. Magkakapatid to, siyam sila eh.
Ayun.
Ayan, apat lang yung dala ko.
Ayun, oh.
Ayan, to. Ito female.
Mga pure breed talaga, no?
Exotic to. Ang tatay nito micro, nanay exotic.
Ayan.
Ayan, full tail din.
Ang ganda ng kulay.
Choco. Ayan, side view natin konti.
Ayan. Ayan.
Ayan. Ito female, same description. 30K din.
30K din. Ayan. Negotiable.
Negotiable pa.
Ayan ang maganda dyan.
Lalo na pag subscriber ni Red Sweet.
Ayun.
Yan. Ito female.
Female.
Champagne ng color niya. Yan.
Ayan, oh.
Full tail. So, ganun din. Same description.
Same description.
Pati price.
Pati price, 30K din.
Ito female ah.
Ayan, oh.
Female yan. Ito female din.
Female din.
Female din to. Yan.
Ayan, oh.
Same description ulit.
Yun.
Yan. Full tail. So, yun. Yan.
30K din yan, mga paps.
30K. Negotiable pa.
Negotiable. Ayan. Ganyan kabait si Kuya Bern.
Madali tayong kausap.
Ayan, oh.
Yan.
Ayan, oh.
Dito, sama-sama sila.
Ayan.
Ay, boss.
Ayan, oh. So, ibig sabihin, Kuya Bern, marami pa sa bahay.
Meron pang dalawa.
Meron pang dalawa.
May kumuha kasi sa akin dito last week ni Sir Francis.
Yan. Okay, so saan kayo, Kuya Bern, pwede nilang kontakin?
0935-2424249.
Ayan.
Pwede rin silang mag-direct message sa page ko, Kuya Bern.
Yan, sa FB.
Ang ano ko doon, yung bully na lilac try, yung profile picture ko.
Ayun.
Ayun lang.
Yan lang.
Thank you.
Salamat! Ayan, good morning, boss.
Good morning.
Ayun, oh. Ganda ng breed na to, ah.
Micro exotic. Maliit lang to, 12 inches lang.
Micro exotic. Magkano po in-out?
30,000 rush.
30,000.
80,000 ang market value nito. Kaya yung mga gusto mag-breed, swerte na sila dito.
Ilang months na po?
1 year 2 months.
1 year and 2 months. Babae. Dito po sa lalaki, yung price nito.
6,000 lang yan. Pocket bully.
6,000 lang to.
Walang papel yan. Ito meron eh.
So, mas mahal to, ano?
Mas mahal talaga yan.
Ayan, mga paps, oh.
Yan, rush ko lang din bawas ano.
Marami na, no? Marami na.
Marami na eh.
Okay. Eh, saan po kayo nila pwede kontakin?
Yan, 0981-707-6302.
Mga paps, oh. Salamat.
Thank you.
Ayan, good morning. Ayan oh, si Boss Idol.
Good morning, boss.
Ayan oh.
Ito, may available tayo mga Beagle, Hungarian.
Bigel.
Hungarian Beagle.
Ayan oh, Hungarian.
Ayan. 3 months old, big bone.
3 months old mga paps, oh, bigel.
Complete vaccine na. Ayan. Available, dalawang lalaki, isang babae.
Ayan, pure na pure.
Asking lang natin, oh, 7.5.
7.5 lang, napakamura na.
Ayan, oh.
Ang lalapad talaga ng tenga.
Kita nyo kung kumain, no?
Ito yung female.
Diba?
Ayan.
Diyan, yung presyo.
Parehas lang, 7.5.
Parehas lang, 7.5.
Negotiable, ha? Negotiable.
7.5 negotiable pa mga paps, oh.
Ayan.
Magkakapatid yan tatlo, boss.
Magkakapatid, oh. Magkakapatid sila. Tapos dito sa Jack Russell natin, male.
Jack Russell.
Ayan. 3 months old. 2 times vaccine. Bigay ko lang 5K.
5K na lang. Ayan mga paps, oh. 5K na lang, oh. Napakamura na, oh.
5K na lang.
5K na lang.
Tapos sa Doberman natin, Euroline.
Doberman.
Ito female. Red Russ. 4 months old, bigay ko lang ano, 15,000.
15,000 na lang.
Non-papered pero may vaccine. License bet. Ayan.
License plate.
Big bone.
Ayan, mga big bone mga paps, oh. Magandang alagaan yan.
Sa gusto mag-avail ng puppy ko, kontakin lang nila ako. Pwede tayo mag-arrange ng delivery kahit saan pwede natin padala yung puppy.
Yaw.
Contact sila sa number ko, 0926-3870-267 JR.
Ayan.
Thank you, thank you.
Mga paps, si Boss JR.
Salamat.
Direct message na lang po kayo sa kanya.
Thank you po.
Kung kumain, higante.
Ayan, nandito po tayo
Ito po, poodle po.
kay Boss Skipper ngayon.
Super teacup.
Ayan po yung mga dala ni Boss Skipper.
Teacup Pomeranian po.
Ayan.
10K po.
Ito lahat po ito teacup.
Ito po, 10K din.
Ayan mga paps, oh.
10K isa.
Teacup Pomeranian, teacup toy poodle.
Oo. Ito po, pag lumaki ito, ganito lang.
Ayan, teacup po siya, teacup size.
Ito po, 2 months. Ito po, almost 2 months. Almost 2 months. Magdadalawang buwan po. Pero kita nyo kumain, no? Diba? Champion.
Magkano price dito, Boss Skipper? Sa 10K na lang.
10K na lang, sir. Opo, bawat isa.
Ayan ha, teacup yan ha. Mura na sa isang teacup ano.
Pick up, ha? Diba? At totoo, bentahan niya, 15, pinakamababa, eh.
15.
Para mabilis, 10 na lang.
Dito, 10K na lang. Ayan oh. Dito sa Apong, 10K na lang din.
10K na lang din, sir.
Ayan oh.
Bear type. Cream, female pa.
Oh.
Dito boss Skipper.
4-5 na lang po.
4-5 na lang. Ayan mga paps, oh, 4-5 na lang. Oh.
Shih Tzu po yan.
Shih Tzu. Ayan oh, ubos oh.
Di ba?
Ayan mga paps. Oh. Ayan. Saan kanila pwede kontakin, boss?
Opo, 0991-652-7070. Pwede nyo rin po akong kontakin sa aking FB page, Skipper TV. Paki-follow po at saka yung aking YouTube channel, pa-subscribe po, Skipper TV.
Ayan mga paps. Salamat po sa Skipper.
Salamat po.
Ayan, good morning.
Good morning mga ka-Red Sweet.
Yo.
Ayan, ano lang tayo, update tayo dito sa ating dala. May Shih Tzu, Beagle, sa German.
Okay.
Dito muna tayo sa Shih Tzu.
Magkakapatid?
Opo, magkakapatid po yan. Ayan. Available tayo dito. Tatlong lalaki, dalawang babae. Ito pares lalaki to ah. Ayan. Pares tong ano, liver and white. Ayan. Asking ko dito sa ano, Shih Tzu, 6K negotiable pa.
6K negotiable.
May vaccine and deworm na rin to.
Ayun.
Vaccine and deworm.
Yan ang maganda. Talagang Bigel.
Tapos dito tayo sa Beagle naman. Sa Beagle natin, standard size po siya.
Okay.
3 months old, 2 times vaccine. Bigay ko na lang dyan, 6.5.
6.5 na lang.
Oh, 6.5 na lang. Slightly nego yan, ay slightly nego.
Napakamura oh.
Tapos, oh, dalawa na lang tong German, 2 months pa lang.
Negotiable pa ah. German.
Oh, may vaccine and deworm, 2 times vaccine. Bigay na lang natin dyan, 10K.
10K na lang. Okay.
Oh, 10K na lang yan.
Okay.
Bali ngayon sa Bocaue, ilan dala natin. Sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako, kontakin nyo ako sa 0910-133-9194.
Yan.
Ayan, JC po.
Ay mga paps, oh, si Kuya JC, direct message o kaya tumawag kayo sa kanya.
Message nyo lang ako. Ayan, pwede natin pag-usapan yung presyo.
Yun, saka nagdi-deliver din.
Pwede rin pag-deliver, north to south, pwede tayo mag-deliver dyan. Message nyo lang ako, pag-usapan natin yung price. Ayan. Thank you, thank you kuya, thank you po.
Salamat.
Thank you po.
Good morning mga paps. Dito tayo kay Boss Mark.
Good morning.
Meron tayong mga Shih Tzu dito.
Shih Tzu.
May issue to, ganito matulog. <laughs> Ate Aya.
Nakatiyaya.
Ayan. Dito ang mga Shih Tzu natin, puro 5'5 lang.
5-5.
Dalawang babae, isang lalaki.
Yan, 5-5 lang.
Ito yung lalaki.
Yan.
Tapos ito yung babae. Ayan. Tsaka ito. Puro 5'5 lang yan, 2 months.
5-5 lang, 2 months mga paps.
Tapos meron tayo dito beagle, puro babae. Ito.
Bigel.
2 months din to, puro babae pa yan. 6'5. Puro 6'5 lang yan, tatlong babae pa. Tapos meron tayong golden. Dalawang babae, dalawang lalaki.
Golden.
Yung lalaki natin, itong medyo light. Color blue tsaka orange yung collar.
Okay.
Tapos ito, dalawang babae, yung pink tsaka yung yellow collar. Out ko sa lalaki 15, sa babae 16.
Ayan.
Ito yung PCCI nila.
Pero negotiable pa. Oh, ayan mga paps.
Negotiable yon.
Oh. May PCCI.
Updated lahat.
Yan ang maganda dyan.
Tapos sa Persian natin, nagre-range ng 4.5 hanggang 6.5.
4.5 hanggang 6.5. Persian cat.
Nakapost naman yun sa Facebook page natin.
Ayun, oh.
Ayan, screenshot nyo lang.
Ito, ulitin ko. Magkano nga dito, Kuya Mark?
5.5.
5.5 lang. Yan, oh, pure breed Shih Tzu.
Yes, princess type, maliliit.
Princess type. Ayan, oh. Sa ship, walang problema.
Ah, nagdi-deliver tayo. Once na makita nyo sa vlog, pa-deliver nyo na sa akin. Pwede yon.
Okay, mga paps. Oh, ayan, oh. Ay, yung contact number mo, Kuya Mark?
Ayan, contact number natin, 0906-805-3728.
Ayan. Eh, lapitan natin para makita nyo mga paps. Ito. Ikot tayo. Ito yung contact number ni Kuya Mark. Ayan, oh. So, pwede po kayong tumawag, mag-email, mag-PM sa kanya. Ayan po. Ayan. Kompleto po yan. Marami pong tindang aso si Kuya Mark. Ayan, maraming salamat po mga paps. Ayan, good morning, good morning.
Ay, good morning, boss. Good morning.
Yun, oh.
Oo. Ito, bisa natin sa Persian cat natin, boss.
Persian cat.
Big bone yan, boss. Color ginger, male.
Yo.
Bali, ito, 5 months old.
5 months old.
Oo. Ito, bigay ko mabilisan, 9K na lang. Oo, 9K na lang.
9K na lang.
Then, may corgi tayo, ah.
Napakamura na, oh.
Female.
Oh.
3 years old to, proven one. May paper to. To, bigay ko na lang, mabilisan ulit to, 15K.
Okay.
Oo, then may micro exotic tayo rito.
15K na lang.
Exotic pocket pala, exotic pocket.
Micro.
Color blue male. 3 months old dito. Eto, pe-flex ko. Iyon yung itsura, oh. Iyon, oh. Yan, bigay ko na yan, 15K.
15K na lang.
Oo, then meron tayo rito Shih Tzu, magkapatid. Going 3 months sila. Bali, ito, with vaccine in the worm to. Bigay ko na lang 5.5 para sa lalaki.
5.5 na lang.
Oh, then doon, meron tayong magkapatid din na pag isang male, isang female.
Pag. Ayan mga paps, pag.
Oo, going 3 months din yan with vaccine in the worm. Bigay kay female 12K, yung lalaki 10K.
Ayun.
Oh, then yung sa poodle natin, yun, oh, yung giant poodle natin, available pa rin.
Giant, giant. Ayan.
Oo, eto yung anak ng China import yan. Bali yan, 4 months old pa lang yan, babae. With vaccine in the worm yan, yung paper niyan on process. Oo, bali yan, from 60K, gawin na lang 45K na lang yan. Oo, baba na akong 15.
45K na lang. Ayun, napakamura, oh.
Ganyan yung husky natin, anak naman ng ano, bali grandson ng Thailand import.
Ayan. Ayan.
Oo, bali ano siya, male siya, copper red, big bone, bully siya. Bali, proven na yan isang beses, 1 year old din yan. May vaccine deworm, anti-rabies, pati microchip, meron kompleto yan.
Kompleto.
Oo, pero yung paper niyan, pwede palagyan. Kasi no paper siya eh.
Okay.
Yan, bigay ko from 15K, gawin ko lang 13K.
Oo, 13 na lang yan, 13K. Oo, unahan na lang kayo dyan. Kaya binagsak ko na yung presyo. Lahat ng mga nabanggit ko, lahat ng mga mag-a-avail, lahat yan negotiable. Then, yung sa mga shipping, meron tayong mga shipper. Oo. Pwede tayong tawid dagat, Luzon, Visayas, Mindanao, nationwide, meron tayong shipper.
Yun.
Yun lang, CP number ko, 0948-837-1974. Jun De La Cruz, Nova QC.
Iyan.
Oo, maraming salamat, boss.
Ito pinakamalakas sa Nova QC.
Good morning. Oo. Salamat.
Ayan, good morning.
Good morning, Art Pet House. Ito, meron tayong rare color ng Shih Tzu.
Shih Tzu.
Po, lavender po siya, bihira siya makita sa market po.
Oo nga, ibang klase ano.
Nagla-light, nagda-dark gray yung kulay niya. Lavender yung kulay niya.
Ay.
Ano lang to, 12,000 negotiable pa.
12,000 negotiable.
Pag may papel to, nagre-range siya ng 25,000. Pero to sa akin, 12,000 lang.
Okay. 12,000 na lang.
Parehas lalaki. May initial vaccine, tas may deworm na.
Yung
Tapos sa mga choco naman natin, ito. Teacup size, oh. Ayan, basa yung ilong, eh, nasa na ano, uminom. Ang liit po niyan. Babae natin, 7K na lang.
7K na lang. Ayun.
May free bag, may free shipping tayo. Sa mga magtatanong, yung free shipping natin sa North, ang free shipping, Apalit, Pampanga.
Wow. Palit mo pa.
Sa South naman, Manila to Taguig, ang free shipping natin dyan.
Wow. Ayun, oh.
Saan ka pa? May bag ka pa. Bigyan kitang bag.
May bag pa. Ayun, oh.
<laughs> Tapos ito naman yung lalaki natin. Ito yung lalaki natin.
Lalaki.
7K din.
7K din. Ayun.
Tapos may pusa tayo dito, baka magustuhan nyo.
May pusa.
Ito, nakuha na kasi ito. Nakuha na siya, 10K XO Persian.
Okay.
Blue. Tapos ito naman, ito yung available ko na lang siya.
Magkano yun? 10K.
10K, ito. Ito na lang available ko, nakuha na. Nakuha na kasi yung isa ito. 10K na lang siya, negotiable.
Yan, magkano dyan? 10K na rin.
XO Persian.
Negotiable. Ayan mga paps, no? Ganda ng kulay, no?
Mura na yan, sir. Pwede mo pantawaran. Pwede tayo mag-usap.
O, yung CP number natin.
Cellphone number natin, 0905-270-9462. Ang FB page ko, Art Pet House.
Ayan.
ART tapos Pet House. PM lang kayo, tapos contact na sa akin. Maraming salamat kaya.
Salamat.